Pati sasakyan ng dating kongresista nagtangkang dumaan sa EDSA Busway. Ang mga ordinaryong motorista umaalma naman sa special treatment sa mga opisyal ng gobyerno. Ang isang nasita nagtangka pang manuhol. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Lisensya lang po kailangan namin, sir. Kung kinuha ko yan, idadagdag ko yan sa violation mo.
Ito ang tangkang panunuhol ng isang taxi driver sa Interagency Council for Traffic o IACT Enforcer nang mahuli siyang ilegal na dumaraan sa EDSA Busway sa Magallanes. Kuha ito sa body camera ng enforcer noong Lunes kung kailan ipinatupad ang mas mataas na multa sa mga pasaway. Inipit ng taxi driver ang 500 piso sa kanyang lisensyang papel kapalit ng hindi pagbumulta ng 5,000 sa unang paglabag. Pero hindi ito umubra.
Hindi obra, sir. Huwag niyo yung ganyan. Huwag niyo pong ganyan yung gagawin niya sa lahat ng enforcer. Kasi hindi lahat ng enforcer ganyan.
Sa huli, hiningi ng enforcer ang resibo at rehistro ng sasakyan, saka tiniketa ng driver. Ipinaubaya naman sa pulis ang violation ng driver para sa tangkang panunuhol. Sa ikatlong araw ng mas mataas na multa sa ilegal na pagdaan sa EDSA Busway, pinilit naman ng sasakyan ng isang kongresista na makasuot sa bus lane sa bahagi ng Cubao. Ayon sa MMDA, sinabi ng driver na pag-aari ito ni dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Co, pero hindi rin umubra.
Pag-check namin ng protocol plate, 17 Congress. So, paso na yon, 19 Congress na tayo. Gusto na namin i-check kung nandun si Congressman. Eh, wala naman laman, driver lang. So, tinanong namin kung anong ginagawa niya sa busway, naghatid daw siya ng bata. Eh, hindi naman po pwedeng gawin yung ano, gamitin ang busway para sa ganung bagay.
Sa isang sulat na ipinadala ng Department of Transportation sa MMDA kahapon, nilinaw ng ahensya ang mga sasakyang papayagan dumaan sa EDSA Busway. Kabilang ang city buses, ambulansya, truck ng bumbero, mga sasakyan ng PNP at ilang sasakyan ng gobyernong may kinalaman sa EDSA Busway Project. Papayagan din ng Presidente, Vice-Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice. Ang mga motorista, dismayado sa tila special treatment ay binibigay sa mga opisyal ng gobyerno.
Eh, malakas kasi, sir, eh.
Hindi dapat ganoon. Dapat pare-pareho kasi sila gumawa ng batas eh. Dapat yun eh pantay-pantay kung ikaw ay private o meron kang katungkulan, dapat sumunod tayo sa batas.
Hanggang kaninang 11 a.m., halos 160 motorista ang nahuling pasaway sa EDSA Busway. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.